Pad. Pad. Yun. So good morning mga paps. Ah, maghahunt tayo ngayon mga mga paps. Yung dala ko mga paps, si ano mga mga paps, yung under train natin si Puti Koko mga paps. Ah, pangalawang hunt niya ngayon dito mga paps. So dito natin siya isi-sit up mga paps. So mga paps, bago ako mag ah, hunt mga paps, kasama si under training natin mga paps. Sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, shoutout pala kay uh, Kamukmuk Hunter. Shoutout din kay Pangatigan Channel. Uh, shoutout din kay Thompson Hunter Vlog. Shoutout din kay Ricky Byron ng Bukidnon. Shoutout sa iyo tol. Uh, Ka-Hunter Son. Shoutout sa iyo. Carlet Challenge Channel. Shoutout din. Burion thirteen. Yun si Burion thirteen mga paps. Suportahan natin yung channel niya. Uh, maganda din yung mga pangati niya mga paps. Siya si Christian Clar. So mga paps no, salamat sa pagsubaybay sa aking channel mga paps. Sa mga solid subscriber din, solid viewers, salamat sa pagsubaybay sa aking channel. So yung under training natin mga paps oh. Ma ano paps, ah, maano siya mga paps. Lagi siyang gumagalaw, di mapakali. So yun mga paps, salamat sa pagsubaybay sa aking channel R M Sendong Mix Vlogs, Mix Vlog. So mga paps, hindi na natin to patagalin mga paps kasi yan. Ano nangyari sa under training natin mga paps oh. Patalon-talon na. So let's go mga paps. So yun mga paps, nasit up na natin si Puti Koko mga paps. Tatago muna ako mga.
So yun mga paps, Puti Koko. Lumapo mga paps. Yun mga paps, isang lalaki mga paps. Grabe. Hmm. Huli ni agad ni Puti Koko mga paps, kaso oh, daming natanggal na pakpak. So alagaan muna natin to mga paps, no. So good morning mga paps. Nandito tayo sa bahay mga paps. Ah, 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 huli ni Kulit mga paps. So siguro mga abot siguro ng mga walo yung i-release natin mga paps. Kasi kailangan natin ma-release sila. Okay na sila sa kanilang pakpak mga paps. So tara tara mga paps. Ah, umpisa na nating ah, mag ah, kuha sa stocking cage mga paps, at saka dito natin ilalagay mga paps. Saka may tatlo na dito na lagay mga paps. Na yan mga paps, oh, tatlo na i-release na natin mga paps. So tara tara, let's go mga paps. Yan. So yun mga paps, mag-umpisa na tayong mag ah, kuha ng mga i-release natin mga paps.
Ito yung marilis natin mga paps. Uh, pito, mga, pitong piraso mga paps. So, uh, tara tara, let's go mga paps. Mga paps. So dito mga paps, uh, safe na sila dito mga paps. Kasi oh, may umuhuni na dyan mga paps. Ikot mo itong video do. Yan, tingnan mo yung ano mga paps, area. Yan. May mga umuhuni na dyan mga paps. Kaya dito natin i-release yung mga alimuko natin mga paps. Two, four. So pito yung i-release natin ngayon mga paps, no? Na uh, maging wais sila mga paps. So kuha na tayo ng isa mga paps. Yun. Paps. Ito mga paps, unang release natin mga paps, no? Wala na itong problema sa anong pakpak niya mga paps. Si one, two, three, lipad. Yun. Mga paps.
Pops.
Videohan mo do.
Yung picture na ano pala siya.
So itong pangalawa mga paps, no? Yan. Gusto na siyang lumipad mga paps. Ang taba pa naman mga paps. Okay. One, two, three, lipad. Alam. Magpakarami kayo dyan. Saka ito yung pangatlo mga paps. Lipad. Lipad. Yun.
So ito yung pang-apat mga paps. Parin na natin mga paps, pang-apat. Pat. Yun. Ito yung panglima mga paps. Yan. Ang ganda ng balahibo mga paps. Lipad. Lipad. Lipad.
Pabs. Buya na mo pabs alimahon. Pura pabs.
Pang-anim mga paps. Yan. Release na natin mga paps.
Lipad. Oh, pura pabs.
Tsaka yung pampito mga pap. Paps. Mga pang-last na mga paps, pampito. Lipad.
Pampito.
Yan. So yun mga paps no. Na-release na natin sila mga paps. So paalam ninyo, magpakarami kayo dyan. Yun.